Hello guys, magluluto tayo ngayon ng sinabawang tinapa at Baguio pichay. Ayan. Ayan guys, at merong sibuyas at bawang. At syempre, nasaan ang ating masarap na magic sabor. Yan, magic. Magic sabor to guys. Kunti lang. Patakan natin konti. Yun. Yun. Sakto. Yan. Dahil ito guys ay papakuluan ko lang. Pakuluan, pakuluan. Pakuluan lang natin bago natin ilagay itong Baguio pichay. Pero pwede na rin natin guys ihalo itong himay-himay na tinapa dito sa ayan. Ayan. So, waiting for boiling water sa ating soup. Oh my God. Adjust natin ang ating apoy. Alisin natin ang itong kanin. Up. Ayan. Lipat natin ng lutuan ang ating ayan. Hintayin natin kumulo guys ang ating magiging sabaw. Siyempre, habang naghihintay tayo, kakain tayo ng boiled banana. Banana.
Hanap ako ng isang pamunas. Punasan natin ng ating lamesa. Yan. Yun ang ulam namin ngayong gabi, guys. Yung hindi ko alam kung anong tawag doon. Parang lauoy sa Bisaya. Inabraw sa Ilocano. Sa ibang salita ay soup sarap. <laughs> Hindi. Yummy soap. <laughs> Yummy soap. Yummy siya kung masarap ang pagtimpla. Yan. Hintayin natin ang pagkulo, guys. Ang hirap. Nahirapan ako sa stand ko na ito. Yan. O dahil baka hindi ko lang alam gamitin. Wow. Parang model ng mga poodle. <laughs> Nako guys, sarap talagang nakaayos ka, pero pag tinamad ka naman, nako my God. Kain tayo ng nilagang saging. Saba ito guys. Ito yung kasama niya. Pwede prito. Yan, pasensya na kayo guys. May nanonood ng mga vlog. Kasi medyo mahina ang pandinig. So yan, medyo malakas ang speaker ng Ito na guys, kumulo na. Lagyan lang natin konti ng asin. Hirap talaga ng walang handle, oh. <laughs> Ay, sorry po. Kuha tayo ng kutsara para dito sa ating asin. Eh. Yan, ganyan lang ang asin nito guys. Ito natin siya nilalagay. Yan, para naka-proper ang ating mga gamit. Ay. Ayan. Mali. Aw. Yan. So, tingnan natin kung ano ang lasa. Dahil ito ay may magic sabor. Matabang. So, dagdagan ko siya ng konting sodium. Salt. Salt. Konti pa. Kunting-kunti lang.
Yan. Adjust natin ang paggamit ng asin, guys. Para hindi tayo magkaroon ng sakit sa kidney. At sobrang hirap ang madialysis, guys. Ayan. Kaya ngayon, may mga takot na tayo dyan tungkol sa mga paggamit ng ating maraming asin. Maalat magtimpla. Yan, mahilig sa bagoong. Oh my God. Yan. Kailangan maging ano tayo aware dyan, guys. Para hindi tayo magkaroon ng kidney stone. Ayan. Ayan, kumukulo na. Susunod na natin ang ating hinugasan na Baguio pichay. Ayan, naka-streamer pa yun, guys. Tikman natin ulit kung anong lasa. Okay na. Sabor. Magic. Sarap. Okay na siya, guys. Yan. Kuluin lang natin ng ilang minutes pa para maluto ang gulay. Yan, dito naman natin lagay habang hindi natin sinasabunan ang ating mga ginagamit. Yan. Hinugasan ko kanina, guys. Kakain na kami. Pe-prepare na ako ng aming pagkainan. Ang aming kanin, oh.
Masarap ang amoy, lalo pa kung may magic sarap. Magic sarap. Sarap, sarap. Magic sarap. Ayan guys. Okay guys, yan, magsasandok ako ng aming ulam. Ayan guys, may tinapa. Simpleng sabaw. Simpleng lasa. Ayan. Para makahigop tayo ng sabaw guys. Ayan. Kailangan natin. Lagay na dito. Ayan. Yan na guys. Yan na guys. Ang aking nilutong sinabawang tinapa na may kasamang Baguio pichay. Okay guys, bye-bye. Subscribe my YouTube channel kung bago ka sa channel ko. Inday Ruth Vlog po. Bye-bye guys.